Alamin naman natin ngayon ang update sa magiging lagay ng panahon, lalo't inaasahan na lalakas na naman ang epekto ng habagat. Ihatid sa atin yan ni PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Magandang tanghali po, pati na rin sa ating mga taga-subaybay. Sa kasalukuyan ay southwest monsoon o habagat, patuloy pa rin yung epekto nito sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya asahan natin sa Metro Manila, Visayas, Mindanao, Mimaropa, sa may Bataan, Zambales, Cavite at Batangas, yung maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Partly cloudy to cloudy skies naman na may mga isolated rain showers or thunderstorm ay inaasahan natin sa nalalabing bahagi ng Luzon. Wala tayong nakataas na gale warning sa kahit anong baybayin ng ating bansa at wala rin naman tayong minamonitor na low pressure area or bagyo na nasa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Ito naman yung update sa ating mga dam. At yun naman pong latest mula sa PAGASA Weather Forecasting Center, Veronica Torres.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.